Tumatak ang Marawi Siege sa mga Pilipino na nangyari noong twenty seventeen. Isang memorial hub ang itinayo ng Lanao del Sur para mas maunawaan ng publiko ang mga pangyayari sa lungsod. Binigyan din natin ng pagkakataon na ma-explore ang nagagandahang turismo ng Lanao del Sur. Si Vina Araneta ng P T V Davao sa detalye.
Itong Enero ngayong taon, pinasinayaan ang The Tales of Ranao Tourism Hub sa Barangay Saber, Marawi City. Makikita rito ang iconic na sarimanok ng mga Maranao, ang panolong o kahoy na disenyo mula sa Royal House ng mga sultan, at ang lakob o lalagyan ng tabako na nakapatong sa langkit o tradisyonal na tela. Pero mas agaw pansin sa museum ang Memorial Hub para sa nangyaring Marawi Siege noong twenty seventeen. Ang dalawang gador o jar ay gawa mula sa mga na-recover na bala sa war zone. Nakadisplay din ang bahagi ng pader ng mga nasirang bahay, kabilang na ang isang parte ng Dansalan College Foundation na inokupa ng Maute Group. Makikita rin ang mapa at mga larawan ng siege. Ang Memorial Hub ay nakatakdang buksan sa publiko ngayong taon.
This is actually being curated by the by uh, renowned Marian Pastor Roses, and then uh, ano siya, it will it showcases the remnants and the stories of the Marawi siege, which has happened last May twenty seventeen.
Upang personal na makita ng mga tao ang epekto ng kaguluhan, nakaplanong i-preserve ang ilang nasirang mga bahay sa Ground Zero bilang bahagi ng lokal na turismo. Maliban dito, may dalawang historical markers din sa Marawi na itinayo ng National Historical Commission of the Philippines. Sikat din ang Marawi bilang kinaroroonan ng Mindanao State University o M S U na isa sa top universities sa Pilipinas at buong Asia. At syempre, may mga magagandang produkto na swak pang souvenir. Marami ang mabibili sa mahigit isang daang taon ng tindahan ni Sudais na minana pa mula sa kanyang mga ninuno. May mga furniture na may tipay o shell, mga instrumentong pangmusika at mga kasuotang hinabi sa kamay. Mayroon ding langkit na isinusuot ng mga Maranao royal families.
Malaman ng mga tao na ang product ng Maranao ay walang katulad sa buong mundo kasi ito, mano-mano itong ginagawa namin.
Ayon sa pamahalaang panlalawigan ng Lanao del Sur, mas lalo pa nilang pauunlarin ang Marawi City.
Magkaroon ng uh, Mega Marawi or what you call Marawi, um, a bigger part of Marawi will be bigger. Marawi will be bigger because parts of the other municipalities will be, parang Metro Marawi ang mangyayari. Sa ngayon, if you've seen, meron na tayong hotel Yes. na binibuild and then uh, meron ding meron na tayong Puregold. So we're inviting local investors also to put up their own businesses.
At kung mahilig ka sa adventure, pwede mong puntahan ang bayan ng Pagawayan na higit isang oras ang layo mula Marawi City. Mga ten to fifteen minutes ang lakad papunta sa Kabubulod Tuwa Falls. Malinaw at malamig ang tubig dito, kaya siguradong maliligo ka.
Potential tourism itong Kabubulod Tuwa Falls, kaya pinag-aaralan na kung papaano mas mapapadali ang pagpunta dito ng publiko para makita din nila yung napakagandang falls dito na mula sa Lake Dapao.
At syempre, hindi pwedeng mawala sa listahan ang Lake Dapao at ang Lake Lanao, ang pinakamalaking lawa sa Mindanao at ikalawa sa buong Pilipinas. Tignan ang tanawin. Alam namin kung saan ang perfect spot para ma-appreciate ang ganda ng lawa. Nasa Madamba ito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bumisita na sa Lanao del Sur. Vina Araneta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.